Pero bakit ba natin dito tinatapik, di ba? Ano nga ba naman ang importansya nito?
Mm.
Malaki eh.
Oo naman.
Yun ang hindi nila napapansin dahil parang baliwala lang naman talaga sa kanila ito eh.
Opo.
Wala namang kwento yung pinag-uusapan ng mga x-man eh. Pero napakalaki ho ng kahalagahan nito. Kasi nakita natin, 1913 nagbautismo na. Nagpasimulang nangaral, sinabi 1914. Pero ang naging formal, ha? Ang naging formal na rehistro niyan, July 27, 1914.
Mm.
Nakita ninyo, bakit? Bakit inirehistro ng July 1914? Dahil nga doon sa bagsik ng hula na 1914, di umano, na kasi tinuro sa atin yan nung nandun tayo eh.
Di umano. Oo. Tama, tama.
1914, itinanim sa utak natin, sa puso natin na nagpasimula ang iglesia 1914, July 27, 1914. Kasi doon nakaitinapat doon sa hula daw na lilitaw yung sugo.
Mm.
Sa bagsik ng hula, lilitaw yung sugo doon sa panahon na iyon.
Nala
Kaalinsabay ng unang digmaang pandaigdig.
Digmaang
yun.
Oh. Kaya lumalabas ngayon, hindi ba napakalaking
yun.
Pandaraya.
tinatawag na pandaraya ito?
Opo.
Kasi kita mo, para mapalabas mo na yung paglitaw ng iglesia mo ay talagang kaalinsabay at ayon sa Biblia, kaalinsabay nung digmaang pandaigdig, itinago mo na yung ito, yung 1913, ang talagang umpisa nila is 1913. Kasi nga naman, pag itinanim sa isip natin noon, nung nandun tayo na 1913 nag-umpisa yon, sala na, mintis na. Antimano, hindi na tayo maniniwala na totoo yung iglesia eh. Dahil bakit yung sinasabi, eh 1914, eh 1913 pala, ano na tayo? Yun ho ang sinasabi namin ng diferensya. Na kaya namin pinag-uusapan ito, gusto namin makita ninyo na kung talagang yan ay totoo, yung kanyang layunin ay tapat, dapat sinabi niya, nag-umpisa tayo 1913.
Mm.
Kaya, opo.
Sasablay, di ba, Sis Nedy?
Opo.
Pag sinabi kasi niya na itinanim sa atin, sasablay ngayon doon sa hula. Doon pa lang, sasabihin, mintis na.
Opo.
Hindi talaga yun ang paglabas. Kaya, ikaw, Sis Nedy, hindi ka maniniwala, di ba?
Opo. Kaya mahirap, Brother Cesar, yung umaangkin ng hulang hindi kanya eh. Kasi kung tutuusin, hula-hulaan yan eh.
Mm.
Eh bakit? Eh hindi naman talaga yun. Hindi ka nagsimula nung panahong yun. Kaya nga mangyayari kontra-kontra. Kaya salamat sa Diyos, meron silang mga inilimbag sa kanilang mga official magazine na mga ganitong dokumento. Dahil ito mismo dokumentong ito, kung ito sa patalim, ito mismo ang papatay at sasaksak sa kanila.
Mm.
Di ba? Dahil ito ang relihiyong pinanggalingan natin. Nuknukan ng sinungaling, nuknukan ng mapagkatha, nuknukan sila ng kasamaan pagdating sa panluloko at saka hindi pagtatapat sa miyembro.
Oh.
Eh ito nga, meron na tayong ebidensya, meron na tayong hawak na magazine nila. Eh nakakapanloko pa at napapaniwala pa yung miyembro. Kaya itong ating ginagawang ito, mga ka-X-Man, itong mga dokumento nating hawak, ito lang naman ang pwedeng Ana sana'y paniwalaan ng mga miyembro na ito inyong magazine, hindi amin ito, di ba? Kaya yun ang gusto kong sabihin sa kanila.
Kasi merong inililihim sa atin eh.
Opo.
Nung una pa man, inilihiman ka na. Na ano, hindi naman na talaga nila ikiniklaim na tayo, nagsimula tayo 1913. Ang itinuturo talaga sa doktrina, nakita nyo eka sa Biblia, kaalinsabay eka ng unang digmaang pandaigdig, dun eka sisigaw.
Hindi.
Yan pa nga ang termino eh.
Oo. <laughs>
Sisigaw, sisigaw daw yung anghel, sisigaw.
Sumisigaw.
Eh ang totoo, sumisigaw na nga eh. Di ba kailan sumigaw? Wala pang digmaan, sigaw na ng sigaw.
<laughs>
O, di ba? Ganun yon.
Pag-uusapan, didetalyehin natin yan sa susunod, di ba?
Ayan, abangan ninyo.
Abangan nila yan.
Nako, lalo na po yung pag-uusap tungkol sa anghel. Subaybayan nyo lang po, marami kayong matututunan. Na ito pong mga bagay na ito, dati nating hindi alam. Kahit po kayo na mga matagal sa iglesia pong iyan, hindi nyo po alam ito na meron palang dokumento na nagpapatunay 1913 pala nagbautismo sila at 1913 nangangasiwa na sila. Pero sa atin ang isinabi, 1914 daw nagpasimula. Kaya halimbawa, ikaw po'y dinudoktrinahan dyan, pwede po kayo magtanong sa manggagawa. Bakit ministro o kaya ay manggagawa? Sabi mo, nagpasimula tayo 1914. Pero sa katotohanan, gusto nyo po ng kopya para po maibigay nyo sa kanila ito, mag-text lang po kayo sa aming cellphone number na naka-flash po sa inyong TV screen kung sakasakaling gusto nyo pong magkaroon ng kopya na nagpapatunay pong nagpasimula sila 1913. Mali pong 1914.
Ay, Brad Anel, gusto ko sabihin, bakit po sinasabi ko na talagang tahasan at tandisan kayong niloko? Ang kanilang anniversary, ipinagdiriwang ng July 27, 1914.
27.
Ibig sabihin, yung pag sila'y nagdiriwang, halimbawa, 50 years anniversary, ano ba yung batayan nila? Di ba 1914 sila nag-start para makumpleto yung 50 years ng kanilang anniversary?
50 years.
Ibig sabihin, tinindigan nila na yung kanilang pagkakatatag, 1914. Ibig sabihin, makikita natin talaga yung kanilang tandisa na pangluloko doon sa kanilang miyembro.
At Brother Nel, ewan ko naman dito sa mga miyembrong nandyan sa kasalukuyan, kung papayag sila na umpisa pa lang ng pagkakatatag ng iglesia pinaniniwala nila, nalinlang na sila.
Correct.
Kasi kaya nga tayo umalis eh, kasi sa panlilinlang ng ganyan, papayag ka ba? Na yung umpisa pa lang, inalansi ka na, pati mga kamag-anak mo, mga ninuno mo, nalinlang, di ba? Hindi maganda eh, hindi maganda kasi ang sinungaling masama eh.
Hindi, mahalaga yung pagtatapat eh, di ba?
Opo.
Kung ang pinuno mo namuhunan ng hindi pagtatapat, paano yun? Di ba tagilid ang buhay natin doon?
At saka kapatid, meron ako naalalang sita sa Biblia, nasa Deuteronomio 18, na pagka ang isang propeta nagsasalita at hindi
Opo.
Ayun.
sumusunod sa kanya, yung sinasabi niya, eh huwag natin paniniwalaan.
Opo. Yan po ay nakasulat, kapatid na Ladi, sa aklat po ng Deuteronomio sa 18 at 22, ito po ang sinasabi. Pagka ang isang propeta ay nagsasalita sa pangalan ng Panginoon, Kung ang bagay na sinasabi ay hindi sumunod ni mangyari, ay hindi sinalita ng Panginoon ang bagay na yaon. Ang propetang yaoy nagsasalita ng kahambugan. Huwag mong katakutan siya. Ayan.
Kita mo na, hambog talaga yun, kapatid.
Yung pala ang tawag sa kanya ng Biblia, no?
Opo.
Na pagka pala ang isang propeta nagsasalita ang wika sa pangalan ng Panginoon, kung ang bagay na sinabi niya hindi sumunod o kaya hindi mangyari, ang propetang yaon nagsasalita ang wika ng kahambugan. Huwag mo katakutan siya. Halimbawa, sinabi mo, lumitaw kayo noong 1914, pero sa katotohanan po pala'y, kayo pala'y 1913, nagbautismo na 1913, huwag mo namang sabihin nagbautismo ka nang hindi ka pa nangangaral. At kayo naman po ay nangasiwa noong 1913 din.
Yun.
Pero ang claim nyo at ang pinamumukha natin sa mga tao at sinasabi natin sa mga tao, sa kagustuhan yung makakumbinsi kayo, kahit mali, sasabihin yung 1914, malaki po iyang pagkakamali sa banal na kasulatan. Kaya ang mga bagay pong ito sa awa ng Diyos, naintindihan lamang po namin sa pakikinig po namin kay Brother Eli. Kaya sa lahat po ng aming mga kababayan, inaanyayahan po namin kayo. Palagi po kayong sumubaybay sa programa ni Brother Eli Soriano. At kung sakasakaling meron po kayong katanungan sa kanya, pwede po kayong magtanong at sumubaybay sa kanyang programa at sa aming pong programang The X-Man. Kaya mula noon, ang mga bagay na ito ay aming naintindihan. Kaya sa awat tulong ng Diyos, nangangako po kami na kung kami kanyang sasamahan, kami po ay mananatili at magtutumibay na mga
X-Man!
Kayo'y mahal, mahal namin kayo. Natutunan namin, tinuro ni Kristo, katangi ang tunay na Kristiyano.
The X-Man.